Miss Clau, reaction lang po na ang daming fans na nagpe-for for a reunion with ano, a a movie with Juday.
Mamaya na raw muna.
Oh, yeah, oo naman. Um, actually ako, ah, ako I'm ready anytime. Um, we're just really waiting for yung perfect na project or script na dumating and then yun.
Oo, oo. Ano bang mga naiisip niyo pong story if ever with Miss Juday?
Ah, actually, ah, ma marami, maraming scripts na pinapadala pero as of now wala pa akong napupusuan.
Mm.
Pero, um darating darating na naman tayo dun.
Mm.
Meron na raw ano eh, hi. Meron na raw nag-schedule na inquiry.
Ha?
Sabi ni Juday, may nagtatanong na raw ng schedule.
Yes, merong mga nagtatanong na tapos iba siyempre confidential pa,
Oo.
Correct.
Mm.
alam mo yun. So, kasi baka ma-jinx, eh, 'di ba? So, parang ano, I I I really hope talaga kasi this is a dream come true for both of us.
Oo. Hmm, action na lang Clau yung ano daughter mo nag-artista na rin.
Ito, oo.
Oo, ito siya.
Nagulat lang ako kasi kausap niya when I was doing Loyalista, kausap niya si Direk Gabby Ramos.
Oo.
Tapos sinasabi niya na, "I want to be an actress like my mom," ganyan, ganyan.
Mm.
So, aka ah, ta's biglang may project si Direk Gabby so naano kami, nagulat nagulat kami na na siya na agad walang auditions, walang anything, ah, sa Atok, Benguet.
Oh. Correct.
11 hours papunta dun, bagyo pa yun.
Oo, oo.
Tapos ano, um, tawag nito, wala rin kami masyadong nakita sa Atok dahil fog.
Mm.
Tapos ano, um, it's called ano, Magic Hurts. And then the soundtrack is Got to Believe in Magic.
Mm.
And, um, every little thing she does is magic.
Why.
So, parang parang ano yun, tapos nag-guest ako dun na nag-cameo ako para lang, alam mo yun, siyempre to support my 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 daughter.
Mm, to support.
And also nakakatuwa kasi si Santino, kahit anong busy talaga, ayaw niya ng long drives, pero talagang that's the way i i gano'n siya magpakita ng pagmamahal niya sa mga kapatid niya, yung quality time.
Mm. Mm.
Pumunta siya dun, the next day umuwi.
Mm.
So, another 11 hours para ano lang, ma mapagbigyan si Kea.
Mm. Simula na ba 'to na pagpasok niya sa showbiz?
You know, ah, sa totoo lang, ay ayoko talaga.
Mm.
Sinabi ko dati yun, pagka babae ayoko, ang daming nawawala.
Mm.
Wala pang nawawala, ang dami ng nawala para sa babae. 'Pag siguro si Santino 'no, okey lang. Pero then again, na-remember ko, alam ko how it is, ha nung ako yung nakikiusap sa parents ko na please, if yun ang talagang bigay ng Diyos sa kanya, kasi hindi dahil sa anak ko, ang galing niya pala talaga.
Mm, mm. Let it be. Mm.
At saka pinakita ko yun kay Direk, um, ah, kay Inang Oli Olive Lamasan, pinakita ko kay Tita Malou Santos and they were super talagang blown away by Ariana.
May Barretto blood talaga.
Meron.
Ikaw, Clau, may movie ka ba na ginagawa? Ikaw naman.
Ah.